N Y G C Nice Yaga Channel.
Welcome to N Y G C Blind Drama.
Ini ang one oh six point nine A S F M Community Radio.
Basta A S F M.
Aton ini.
Dula eh.
Mga kabyanan, yari na ang aton drama diri sa aton palatuntunan. Isaysay kay Kuya Hil sa kasaysayan Alkansiya.
Eh, bahaw. <laughs> Ay, kadamo na sing unod. Eh, Berta! Berta, day! Plangga! Eh, di na ng asawa ko iyaman. Ay, ay, ambot na. Berta! Berta! Bah! Ay, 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 kadamo na sing unod sa akon alkansiya. Ay, wala gid kabalo si Berto. Nga, eh, nag-alkansiya ako.
Berta! Day!
Ba, si Berto ato ah. Ah, ah, dali lang, ara na. Eh, diin ka halin. Ay, may ginaobra lang to sa unahan ah. Eh, ay, ikaw ba lang? Samtang naga-edad-edad ka, ang tingog mo daw, eh, daw nagadako. Ay, ay, nga anong sikreto mo nga daw nagdako tingog mo, haw? Ay, amo ginaya, Berto. Ay, mano ka, mga pe. Ay, mainom ko, antes ko mamahaw. Ay, sige, pareho kita. Ay, mainom kita.
Bah, ang duwa katigulang ho. Ara nagapakadto des tiyanggi. Ah, Ah, Lolo Berto! Lola Berta! Mayong aga!
Ay, ay, mayong aga, Carlo. Eh, eh, baw. Eh, mapahuway-huway kami di anay ni Berta Plangga ko kay eh, may ginakuan kami, ah. May ginahimo kami kada aga.
Anong ginahimo nyo, Lo?
Ay, naga-ulo exercise kami. Eh, kabalo ka na gid man sa amon iyang ate. Eh, eh, basta may ulo edad-edad na, kinanglan na gid mag-exercise. Aho, gali. Pabakla kami dabis nga bulong para sa high blood, be?
Mga pila ka bilog, Lo?
Eh, eh, bali isa ka semana, ha? Mga isa ka semana, be. Eh, maintenance na namon mo. Eh, kuan lang bilog, ah. Katorse, man duha kami mo.
Ah, sige, Lo. Ah, ara dayon ah.
Eh, te, lapit ko na lang ni mabakal.
Eh, gani man, Lo. Eh, baw ka nami isning kolor, Lo. Oh. Eh, nga nga nagbakal kas ni Luao.
Eh, kabalo ka naman, Toto. Preparasyon ina. Kung, eh, eh, basta, ah.
Eh, eh, abi mo, Lo. Ang iban plan hadlok magbakal sini.
Ah, ako, hindi ako yung mahadlok to. Ay, maabot ganyang panahon nga kinahanglan ko na. Ah, sige ha. Ah, ah, husto gali. Basi dason si Mana, mak, ah, mabakal ko na ina.
Eh, sige, Lo. Ah.
Ay, package na lang na ha. Eh, dala sugat, dala dulong, tanan, tanan.
Eh, oo, Lo. Way blema, Lo.
Ay, ay, ta, ta.
Be, oy, oy, Lola, mayong aga la.
Ay, mayong aga. Ay, di, mga pila na lang kasi mana may impas kong akon nga kinahulog-hulugan.
Eh, kwan la. Eh, dali na lang nila. Eh, ano ga nila? Package man nila, no?
Ay, oo to. Eh, ang color pink kid ha? Inang girl na girl.
Eh, hola, ikaw na gid na. Ah, sige la, dason si Mana o kung mga duha ka semana pa na nimo maimpas la. Eh, ako bala nila.
Salamat gid. Madamo gid nga salamat.
Eh, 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 ba, ba, Berta? Ginapakadar? Ah, bago lang, Berto. Ano na? Eh, ba, alkansiya? Ah, oo. Eh, may ginatiganan na abi ako eh. Eh, ginbuka ko na, oh. Hehehe, damo blas ang unod. Ah, anong ginapariparahan mo, haw? Anong baklon mo? Eh, baklan ko ikaw sang gown. Ha? Gown? Oo. Gusto ko magwapa kay. Ay, bah, daw kadalom gid siya do, Berto, ah. Day? Ah, nano? Pasensya ka na, ha? Eh, pasensya sa ano, ha? Kakuhan, wala ko nakahatag siyang anak sa imo. Ano abi kay siyang pag-asawa ita? Bago ko lang nabalaan nga baogli ako. <laughs> Mayo lang kay wala ka man kapinsan nga magpabata kasi man, no? Ay, katuntok lang si tawon eh. Ano pagdumdum mo sa ako, na? Ay, dahil joke ko lang da, ah. Eh, abi mo kung kaisa gabatsyag man ako sing kamingaw. Tungod wala kita siyang anak. Basta, palangga mo ako. Amo gani nga daw ikaw ang bibi-bibi ko eh. Berto? Eh, ano palangga, Berta? May sugid man ko simo. Ha? Eh, ano gisugid mo sa ako now? Ah, nag-alkansiya man ko. Ha? Uy, ingaaman. Baklan ko ikaw sang barong kag dilargo. Baw, baw! <laughs> Baklan mo ko siyang barong kag dilargo. Huy nga adiin kita makadto nga duwa kay baklan ko man ikaw sang gaw na anong gina paminsar mo may parte kita nga kadtuan. Ay, hindi man ah. Ah, basta, eh, baklan ko ikaw. Ba, Berta?
Bah, ang duha ka tigulang, oh. Baw! <laughs> Kagwapo, kagagwapa sila. Nakabarong kag naka... Baw! Baw si Lola Berta ho, ang ayan gido. Abaw, kag si Lolo Berto, amo man. Oy, diin ka mga duwa.
Ay, ay, Carlo, Carlo. Ay, Carlo. Eh,
Ah, abi pagpundo ka mo. Ah, na, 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 pagpundo, bebe. Baw, grabe ba? Baw ka mga gwapa. Eh, diin ka mo, lo, la?
ay, wala. Naglagaw lang kami di tiyanggi mo kay gusto namon nga ipatanaw ining barong kag ining gown na ginasuksok namon nga duha. <laughs> Angayan man kami.
Ay, perti ka angayan, Lola. Baw, bol kagwapa gali sa inyo, kagkagwapo gali, ha? Siguro sa mga hobines ka mo. Eh, mga tsurahan di ka mo, no?
Ay, ay oo, ah, ugaling kay, ay wala na. Way kami siyang gintagai siyang anak.
Ah, sige lang. La, lo, kay kabalo man ko nga plangga ko mo sang Ginoo, way ka mo niya gipabayaan.
Husto naman ang amon nga, eh, uh, attire.
Um, holo, para sa ano?
Eh, isuksok namon eh. Kung mapatay na kami. Eh, Berta? Wow! <laughs> Eh, parehas gili kita sa paminsaron. Ay, amo man na lang plano ko. Eh, kung mapatay na ako, amo man ang isuksok kong ginhatag mo. Amo man ang plano ko, Berto. Kung mapatay ako, isuksok ko man ang gihatag mo. <laughs>
Uy, nano ka mo yung duwa man? Mga mga patay-patay na nang inyo yaman? Eh, hindi pa kamo mapatay ah. Mapagsik pa kamo.
Ay, ready na ang tanan. <laughs> Wow, malipayon gid ako katama. Nakuha ko ng gusto ko sang, sang, uh, bah, apang sa pihak nga bahin, nasubuan ako. Ay, Berto! Berto! Bah, nagapanawag na si Berta. Masulod na ako sa kwarto namon.
Be, anong ginatawag mo sa akon plangga?
Ay, gabi na. Hindi ka pa magtulog.
Eh, ay, ati matulog na ta eh.
Berto?
Eh, Berta?
Kung mapatay gani ko, ipalubong gid ako, ha?
Eh, alangan man nga hindi ta ka ipalubong. Ay, nano ka man nimo yaman?
Ah, ambot ko sing ganon. Ready na nga akon nga lungon. Hindi ka na mabudlayan.
Bah, nano nang imo ginapanghambal man? Biyaan mo na ko?
Hindi man ha? Ang akon lang ah. Giready ko ng tanan-tanan. Package deal na to. Dala sugat, dulong, mga piyambris, pamahaw.
Be, Berta? Eh, ah, ako man. Mapatay ako, hindi ka na mabudlayan. Kadumdum ka sa alkansiya ko. Ginsupot ko ato, kaginbayad sa kompanya nga kung sa diin, maridi na ang ako nga kinahanglanon kon wala na ako.
Be, Berto?
Sino ay ang mauna sa ato, no?
Eh, tani, ako lang.
Bah, Berta?
Hindi ko makaya kung wala ka eh. Palangga ko ikaw. Bis, bisan wala mo ako gitagay sang anak. Pero, palangga ko ikaw, Berto.
Palangga ko man ikaw, Berta. Tani ako lang ang mauna. Kay kung ikaw, hindi ko gid siguro mabaton. Ano abi ko ni pangamuyo ta nga madungan na lang kita gadua, ha?
Oo, matuod, no? At least, updanay kita sa kasakit kag sa kalipay.
Amo gid. Um, pero pabayiin na lang na anay. Ah, dali di, dali di.
Ah, ha?
Dali di bala. Kiiti konta ka.
Ay, ara ka naman, ha? Hoy, Berto, tigulang na kita.
Ish, ikaw lang pinsan mo kahigko gina. Dali di, kay hakson ko ikaw. Up, up. Ah, Berta,
Berto,
I love you.
I love you, Berto.
Ay, aga na. Mabangon ako. Kag magtimpla siyang kape para sa amon ni Berta ko. Ah, arada, nakatimpla na ako sa kape. Ipe, mabalik ako sa hiligdaan namon. Agpukawon ko si Berta. Ah, Day, baw palangga ko. Day Berta. Eh, dali na. Mga pinakita. Day, dali na. Eh, mga pinakita. Ba, Berta? Hoy, Berta! Hindi ako paglahog eh. Be- Be- Berta? Oh, Diyos ko, ang asawa ko. Oh, wala na siya gaulag. Wala na ginawag. Asawa ko. Berta! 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 Kadayaon si Boba. Siling mo, siling mo madungan kita nga doa. Nga naguna ka. Berta. Palangga ko.
Palangga ko hindi ka nga tama. Ang tanan, ginhimo ko para mabatyagan mo kung ano na nga kapalangga. Berta. Siling mo sa akon, updanay kita. Pero ka, ikaw nagunaw. Berta. Berta!
Bah, si Lolo Bertong kapadulong ay na. Ara na siya. Uy, daw ka subo sang tigulang, haw?
Carlo?
Oy, hello, mayong aga.
Ay, mayong aga man. Pabakla gani ko siyang bulong sa high blood.
Ah, katorse gyapon, lo?
Hindi na. Pito na lang.
Ha? Uy, nga pito na lang, lo, haw?
Ah, Carlo, gibayaan ako ni Berta.
Ha? I... Ah, anong butsing kanon mo, lo?
Patay na si Berta. Patay na palangga ko. Sige na. I- ihatag na siya ako ng ang bulong sa high blood. Kay pamalon kong kumpanya nga magkuha siya iyang patay nga lawas.
Ari na ako sa kompanya. To?
Oy, Lo! Baw, hari ka na, Lo!
Eh, pwede ko na mapaserbisan ng babae nga tigulang uh, nagbakal sining lunggon kag uh, ginpackage niya na tanan.
Ni! Ha? Si Lola? Uy, kilala mo gali to, Lo? Ay, patay na siya gali, Lo.
Oh. Patay na asawa ko.
Be, ano? Eh, mag-asawa gali ka mo, Lo?
Oo. Be, di na itong akon kwarta man kay may bakal ako.
Eh, anong baklon mo, Lo?
Kandila.
Eh, ha? Ay.
Berta, dala din kwarta ko, Berta. Berta, gikwa mo naman. Pe, baw, mayo lang gid kay ginsaway ako sige. Eh, sing tawo to nga nagabantay siyang uh, purinarya. Ay, nanuman ko akon man. Daw lapit ma ko nagulian nun. Gipangayo kong kwarta ko kay Berta ka. Patay na gali si Berta. <laughs> Patay na gali si Berta. <laughs>
Ah, mga kabarangay, nag-meeting ako sa inyo tungod uh, kilala niyong tigulang uh, nagabantay di sa uh, nagakadto di sa tiyanggi ko, nagabakal bulong. Hey, kilala namon. Ay, uh, kilala namon na. Ay, kilala, kilala, kilala namon, kilala namon, Kap. Oo. Si Lolo Berto bla. Ay, oo, Kap. Kilala gina namon. Ah, oo, Kap. Kilala namon si Lolo Berto. Eh, Kap, eh, ano ka pa? Oh? Kakwan, napatay na si Lola Berta. Eh, dapat mag-amot-amot kita. Magbinuligay kita. Eh, dabati ko, buwas na ko ng lubong.
Eh, <clears throat> karon sa gabi, mapulaw kita dito. Kay para nga makasimpatiya man kita kay uh, Lolo Berto. Eh, sige ka ba? Ayos, madisig dala ta kape kap. Kay kung ano-ano pa itong mga kinanglano dito eh. Ah, sige, sige mga kabarangay. Sige mula na ang gipatawag ko. Karon sa gabi, makadto kita dito. Bah, wala pa man ang kabarangay ko. Mauna ako dito. Ari na ako sa balay ni Lolo Berto. Baw, kadamo sang tao dire ha. Baw, ah, nagakuan sila. Nagahampang sila. Hmm. Ay, mayong gabi, Kap! Ay, mayong gabi. Pwede ko ka sulod, masulod ko. Ha, sige ka, para na si Lolo Berto, gin papahuway-huway anay namo na, kay kami naman mapulaw. Ate, sige, salamat, gid. Ay, ari na ako sa babaw. Ay, si Lola Berta, oh. Kagwapa sa iya sa lungon. Wow. Kag si Lolo Berto naman, natulugan sa kilid sang lungon. Lo? Lo? Oh, Diyos ko! Lolo Berto! Lolo Berto! Oh, hoy! Ba! Mga kabarangay! Si, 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 si Lolo Berto! Patay na si Lolo Berto! Lolo Berto! Lolo Berto! Magsabat ka! Lolo Berto! Patay ng duha ka tigulang. Wala pa nalubong si Lola Berta. Nagsunod si Lolo Berto. Eh, grabe nga paghigugma, Kap, no?
Um, bisan wala sila sang anak. Pero, nag-unongay sila, Kap.
Oo. Nag-unongay sila. Aabi mo, Kap. Nakiwikta ko pang duha nila kalkansiya. Um, grabing tago nila, Kap. Amo nang nabalaan ko eh. Nag-alkansiya sila para sa matabo nga kamatayon nila.
Kapitan.
Dalayawon ang duha ngay ni. Dalayawon ang ila paghigugma. May mga amo payahan sini. May mga amo payahan sini nga mag-asawa.
Um, Kapitan?
Mga kabyanan, ang paghigugma hindi naton matakos. Apang ang paghigugma nagahatag sang kalipay kag kasadya sa mga tinuga nga parehas ang ila nabatyagan. Bisan pa man may mga kasakit kag may mga kalipay, apang padayon sila nga nagaunongay. Pareho sang kasaysayan ni Lolo Berto kag Lola Berta. Bisan wala sila sang kabataan, ginpamatud-an nila sa isa kag isa kung ano katahom kag kanami sang paghigugma. Mga kabyanan, gabay pa nga nakahatag naman sang leksyon ining matahom naton nga drama nga aton ginatiguluhan Alkansiya sa palatuntunan Isaysay kay Kuya Hil. Ginobra maestra sa inyo alagad, Kuya Hil Andan. Sa produksyon sang one oh six point nine A S F M Community Radio. Ako naman ang inyong Kuya Hil Andan, nagapasalamat sa inyo nga pagpamati. Mga kabyanan, ina ang kasaysayan ni Lolo Berto kag Lola Berta.
Eh, daw ako to, Kuya Hilaw. Eh, ay, eh, eh. Oy, hindi pa ko patay, Kuya Hil, kag wala pa ko asawa.
O, hindi gani katulo kay wala ka pa asawa imo. Eh, parehas ng kamungalan.
Eh, daw nahadlok, Kuya Hil. Daw pamatsag mo sa akon, daw akong mapatay ba? Sige, mauna na ko paalam si mo. Babay na, kita na'y kita buwas. Ako si Lolo Berto. Babay, God bless us all.
Yes, ato na si Lolo Berto, mga kabyanan. Nag-una na siya.